Hello mga guys! Testingan natin ang ating metal detector ngayong araw kung gumana siya at saka ipang-detect natin dito sa aking yard kung mayroon tayong madetect nga metal. Samahan niyo ako guys ngayon morning ng umaga, tapos na akong nag-breakfast at saka ngayon gamitin natin, pangalawa ko na tong gamit nga dikit nga detector, metal detector, at saka yung una kong ginamit dito sa yard ay wala akong na-detect. Ngayon subukan natin ngayong araw, samahan niyo ako kung makadikit makaano tayo ng metal. Yan. Detector kasi to, metal detector. Kung makadetect tayo ng mga metal o something, may mga coin. Coin dito. Oh. <laughs> Ang aking interesting video for today. Yan. Mayroon ba kaya tayong madetect or wala? Ganon. Wala. Wala tayong na-detect guys. O, kato. Ang uod. Wala. Hindi siya madetect. Yung uod. Maliliit ang ano na caterpillar dito. Sa atin sa Pinas ay malalaking caterpillar. Sa kanila maliit. <laughs> Ang liit-liit. Wala tayong madetect guys sa ating metal detector. Pero kung ilagay ko sa aking key, mo detect siya oh. Ay, wala din. What? What's wrong? Ay, nag-off. <laughs> Ano ba yan? Nag-off pala. Oh, di ba? Makadetect. Sige. Naka-off pala kanina. Hindi siya na-detect. Sige. Itong ulitin. Ulitin natin. Kung mayroon tayo madetect. Naka-off pala to kanina. <laughs> Ano ba yan? Video na ko ng video i-try. Hindi siya na-detect kasi naka-off pala. Yan. Naka-off pala. Try natin. Dito banda kung naa tayo madetect. Yun. Wala guys, wala. Wala tayong madetect. <laughs> Makapagod pala din mag-detect <laughs> ng ganito. <laughs> Yan. Detector kasi to siya guys. Yan. Ang metal detector. Then, kung mayroon tayong madetect dito. Kung mayroon.
Dito. Enjoy lang. Enjoy lang sa pang detector. <laughs> Yan. Dapat pala yung mahaba ang binili ko. Nga, yung ganito para hindi tayo magyuko-yuko ba? <laughs> Hindi tayo mag-ano, mag-down. Kay makakapagod pala din mag-detector. <laughs> Yan. Wala. Wala dito sa aming yard. Yan. Samahan niyo ako maghunting dito ng mahahunting natin, anong madidikit natin dito. Kung mayroon, try natin. Oh my goodness. Wala. <laughs> Wala talaga, oh. Wala. Wala tayong madetect. Balik na tayo dito. Try natin again. Ayan. Mayroon. Pero sa Kiko, makaano siya, pero dito wala. Wala talaga, wala. Yan. Don't worry. Makahanap din tayo ani. Katagalan. <laughs> Katagalan. Mayroon tayong madetect ani. Basta magpunta lang tayo. Dito. Magpunta ako doon sa ocean, sa beach. Ayan, magditik-ditik ako na ganon. Ito sa yard, wala. Sana all may madetect dito. Wala. Wala sa yard. Yan ang ano natin. <laughs> Yan. Wala, guys, napagod ako. Napagod ako sa mag-ano dito sa aming yard. Wala tayong madidikit. Yan, palibot-palibot na. Dito. Manoy, mayroon ka bang nadetect? <laughs> Oh, wala. Wala akong madetect. Teka muna, magpahinga muna <laughs> tayo. Malay ko, mayroon tayong madetect dito. Pagka magpunta doon sa unahan.
Punta tayo dito sa unahan. Samahan lang ako. Pero eh, dito sa metal mo detect talaga to, oh. <laughs> Ano to? <laughs> Mayroon talaga doon. Dito, sa fruit. <laughs> Sa fruit. Dito, mayroon talaga yan siya kay may metal dito eh. Basta may metal, mutingog na siya. Mo alarm. <laughs> A-alarm siya pag may metal. Dito wala siyang metal. Maka-alarm. Ganon. Enjoy lang ba? Enjoy. Mag-i-enjoy lang ng mag ano ganyan. <laughs> Walang magawa ngayong araw. Yan. Ganon lang. Ganon lang ang ating gagawin. Maglakad-lakad sa yard. <laughs> Yan, samahan niyo ako. Maglakad-lakad sa yard. Baka mayroon tayong madiktik dito. Wala. Wala, jud. Linis ng yard namin. Walang mga metal or kasi kung naa na siya metal nga nalagay sa yard, madetect na siya. Maano yan sa dito sa detector. Mo alarm ang detector. Wala siya, wala. Okay. Okay na.